Magandang pagbabalik mga Ulufong. Title sa video natin ngayon ay Ang Pangyayari sa Kweba ni Awring. Kadalasan sa mga laro online, merong mga nakatagong kuweba na pwede mong puntahan. Ramdam na ramdam mo talaga yung feeling mong sa loob ka ng kuweba, lalo pa at ang tugtog ay mala horror effect. Yung isa pa maganda talaga pumasok dito kung may kasama kang party. Kakailanganin ninyo ang tulong ng bawat isa. Dahil sa may kalakasan ng mga kalaban nito sa loob. Ano ba naman ito? At sa hindi mo maintindihang kadahilanan. Paano nagkakaroon ng apoy itong mga torch na ito? Pero wag na natin itong gawing problema pa. E-enjoy na lang natin ang kuweba na ito. Pero bakit feeling ko, parang ako ata itong tumatangke, tumitira, uma-assist ha? At ano ito? Gigil mo akong alipungang, itay mo ka. Wala nang tulong itong Ulufong sa akin at aba may gana pang makipulot ng loots ko, Animal Kingdom ka. At aba kina-carrier na talaga ang pagiging garapalan ng mukhang kasing kapal ng puwet ng kalderong malauling na kasing itim ng kokote nitong Ulufong. Pulot pang slap soil ka. Pumatay kang Animal Kingdom ka kung ayaw mong matulad sa dalawang nakadapa, Ulufong ka. Sarap mo tirisin garapata ka at muntik ko pang mapindot ang report, itay mo ka. Takbuhan nga kitang alipo nga ka. Tignan ko lang kung mahanap mo pa ako sa kaloob-looban ng kuweba. Bahala ka sa buhay mong itay mo ka, mag-isa ka. Mas mai-enjoy ko pang mag-isa ako dito. Alone is better than, more than alone. Ano daw ha? Basta binabawi ko na ang sinabi ko nung una, mas masaya mag-isa sa loob ng kuweba para nakakakaba-kaba. O ano ha? Aangal ka pang itay mo ka? At aba palapit na ang slap soil. Basta nga naman talaga makapal ang foundation, kahit anong sampal mo, na ayaw mo na sa kanya, hahabol-habol pa at malakas pa talaga ang pangamoy nitong garapatang ito, at natonton niya ako dito. Kaya naman nagdali-dali akong mag-be right back para kunwari kuno unattended ang character ko, ayaw ko na talaga sa iyong Animal Kingdom ka. So ayun na nga, nakawala rin ako sa put tank in a mall na iyon. So ayun, masaya na ulit akong mag-isa. Walang masama sa mapag-isa. Masarap rin minsan magmuni-muning Ulufong ka. At ayan, gagawa na lang ako ng memories dito sa loob ng kuweba na mag-isa. Oo, mag-isa ako, happy ka? Tusukin ko mata mo, ha? At sino naman itong Ulufong na papansin-pansin sa akin ha? Gusto mo bang mag-party sa akin ha? Put tank in a mall ka rin ha? Mag-isa kang itay mo ka. Pare-pareho lang rin kayong mga Animal Kingdom kayo. Iwanan ko tong mag-isa dito nang madumog kang itay mo ka ng madaming agresibong kalaban. So ayan, naglipat na tayo dito sa kabilang kwarto ng kuweba. Ewan ko lang kung susulpot na naman ang isa dyan. Gaya na lang kay Dora the Explorer, sulpot ng sulpot si Swiper, yung fox ba?
Ano kaya kung sabihan ko ng swiper no sweeping ha? Mga garapata na ang lakas ng kapi. At ano ito, bakit ang dami ninyong mga Animal Kingdom kayo ha? At wala na pa naman akong potion na para sa buhay ko, kailangan ko muna na lumabas at bumili ng potion sa town. Hindi ko na maalala ang daan na ito. Asa na kaya ang labasan ha? Nakakalito itong mapa, kung hindi lang sana sa mga alipo nga na mga ulufong na yon, hindi sana ako napadpad dito. Ang dami pa namang agresibo na mga kalaban. Liko na naman tayo dito, parang maze lang ah. Ayan, sobrang dami nila. Botanding na itay mo ka. Paano ako nito mabubuhay at wala pa naman akong potion? Mga Animal Kingdom kayo, tigilan ninyo ako, putang ina mall kayo lahat. Mag-trivia muna tayo mga ulufong, may nabasa ako sa internet na takaw pansin sa akin. Napagkaalaman raw ng scientist na ang pagpapagutom mo sa loob ng higit 10 oras isang beses kada 2 araw, ay makakatulong magpagaling ng iba't ibang uri ng sakit. Isa na raw dito ay ang cancer. Meron ako napanood sa Discovery Channel na kalipas ilang taon na ay nabanggit doon na, ang katawan natin pag hindi nakakain, sarili nating katawan nito ang kakainin. Base sa scientist, una raw nitong kakainin ay ang mahihinang cells o yung may mga sakit na cells. At matitira na lang sa katawan natin ay ang mga matatibay. Para lang siyang survival of the fittest yung nagaganap sa loob ng katawan mo habang nagpapagutom ka. Pero syempre dapat kumonsulta muna sa doktor lalo pa at kung may malubhang sakit kang nararamdaman. Baka naman nagpagutom ka nga, tapos katawan mo pala mahina na, baka kainin na lahat at buto na lang matira sa'yo. Ingat-ingat rin Ulufong.